Narito ang isang nakakatawang kwento tungkol kay Botong at sa kanyang aso na hindi nagagamit ng salitang kumag. Si Botong at ang kanyang aso na si Buboy ay naglalaro sa parke. Si Buboy ay isang maliit na aso na may malaking personalidad. Palagi siyang naghahanap ng gulo at kalokohan. Isang araw, habang naglalaro sila ng habulan, nakita ni Buboy ang isang pusa na nakaupo sa isang puno. Agad na tumahol si Buboy at sinubukang umakyat sa puno para habulin ang pusa. Ngunit dahil maliit siya, hindi niya magawa. Nakita ni Botong ang nangyayari at natawa. "Buboy, ano ba yan? Hindi ka naman aakyat dyan," sabi ni Botong. Pero si Buboy ay determinado. Sinubukan niyang umakyat ulit pero nadulas siya at nahulog sa lupa. Tumawa ng malakas si Botong. Sumunod, nakita ni Buboy ang isang grupo ng mga bata na naglalaro ng bola. Sinubukan niyang agawin ang bola pero tinulak siya ng mga bata. Natawa ulit si Botong. Sa huli, pagod na pagod na si Buboy at nakatulog sa tabi ni Botong. Natawa si Botong sa mga kalokohan ni Buboy buong maghapon. Kahit na palagi siyang naghahanap ng gulo, mahal na mahal niya si Buboy. At alam niya na magkakaroon pa sila ng maraming nakakatawang alaala sa hinaharap.